Hello guys! Yan po yung dinala ako sa hospital noon. Sabi ng mga doktor sa akin, "Sadako is in the hospital." Sabi sa akin ng mga ano doon, mga nurse doon, yung doktor na tumingin sa akin. Niloloko nila ako kasi grabe talaga. Ang hirap magkasakit na. Grabe, kaya kailangan bantayan ang ating pagkain sa araw-araw. Yan na, naka-wheelchair na ako dyan. Andyan yung kasama ko. Buti na lang mabait yung kasama ko na yan na nag-asikaso sa akin. Hindi ako nila pinabayaan. Talagang ano, kung may ginawa kang ano, kabutihan, di ka pababayaan. Yan, nakahiga na ako dyan guys na di ko kaya. Di ko kaya tumayo, di ko kaya. Basta lahat, parang pakiramdam ko yung mamamatay na ako, ganon. Ay, iyan na, yung ano na ako, dinextrose na ako. Kaya ingat-ingat tayo kasi ayan, kung ayaw nyo nang magkaganyan, ingatan nyo ang inyong sarili. Ayan. Tiniis ko na lang ang sakit kung anong ano nila sa akin, kung pinaggagawa nila sa akin sa hospital. Tiniis ko na lang talaga. Kasi nagkaroon ako ng uric acid, tapos yung ano, yung ano ba tawag dito? Ulcer, tapos ano, sugar, yan mga gamot ng ano. Yan ang pwede mong kainin pala yung gulay na yan, yung halo-halo lang, paghalo-haloin mo lang. Tapos yung ano ba, yan ganyan, ihawin mo yung manok na yun, tapos ito maggawa ka ng juice niyan. Buti yung isang ano ko dito, isang alaga ko dito na asawa ng pulis, napakasipag din yan pa, tagagawa naman siya ng pagkain, yung pagkain ko nung ano, tapos gawa ng juice. Hindi talaga nila ako pinabayaan, talagang hindi. Hindi inalaga talaga ako nitong dalawa ko dito sa bahay. Kaya nagpapasalamat ako sa kanila kasi hindi nila ako pinabayaan. Ayan, nagpainit na ako ng tubig para sa gano'n na ano, yung susuob ko ba? Susuob ko sa katawan para pawisan ako. Ayan, yan yung ano, yung binili ng aking ano, isang kasama dito. Napakasarap niya. Tulya, ay hindi. Ano, oh, ano ba yan? Nakalimutan ko. Basta masarap. Masarap siya. Meron siya dito, pero nasa freezer pala. Naka-freezer siya.
Ay, kaya maraming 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 salamat sa inyo guys sa panonood. Yan, nagpray na ako na sana Lord, pagalingin mo na ako. Pagalingin na niya ako. Tama na. Kailangan ko ng balik yung lakas ko. Maraming maraming salamat sa inyo. Bye-bye!